Hello mga katumbling! So we have here another set of groceries. Ayan. Actually, kahapon ko pa ito nabili. Kaso nga lang hindi ko siya na-unbox kasi medyo na-busy talaga kahapon. Sumabay pa yung tigtigan, yung TTKD. So ito yung mga ano natin, binili natin. Yan. Ito, mabigat talaga tong carton na to. Kasi ang laman nito, lahat puro gatas. Yan, mga fresh milk. Ayan. Ito yung lagi kong iniinom tuwing umaga tsaka tuwing gabi. Or kapag nauuhaw ako, ayan yung iniinom ko yung fresh milk na yan. At tsaka, meron din tayong dyan, ano, sterilized milk. Tapos, meron din tayong mga ganito, ang tawag dito, sardinas. Para naman to sa mga pusa ko, kay Kaja at tsaka kay Rafa. Yan. Tapos, dito naman, meron pa mga dilata. Yan. Mga fried sardines, Century. Yan. Ayan yung mga pinamili ko. Yun. Mostly dilata lang dito, kaya medyo mabigat yung kahon na to. Tapos dito naman, mga ano, tissue. Yan. Tapos itong ano natin, itong special mamon natin. Ito talaga, bumibili talaga ako nitong special mamon. Kasi ito yung pinapartner ko sa Century Tuna. Kasi nga nagda-diet ako. So ito yung ginagawa kong kanin. Tapos isang maliit na Century Tuna. Yun lang. Yun lang yung kinakain ko the whole day na yon. Pang dinner na yon, pang lunch na yon. Yan. Tapos ano pa ba? Mga Nissin Cup noodles. Ayan. Yun lang. Ganun lang. Tapos ano, ito. Bumili na naman ako ng paper plate at saka ng mga kutsara at tinidor. Kasi dito kasi sa bahay, hindi talaga ako ano, naghuhugas ng plato. Kasi nga nasira yung lababo ko, hindi ko pa siya napapaayos. So ang ginagawa ko kapag kumakain ako, dito ko siya nilalagay. Para ang bilis lang, di ba? Mabilis lang natin matatapon dun sa basurahan. Tapos dito naman, etong ano box na to, ang laman nito mga ano lang, cleaning materials, mga pang ano to, mga pang CR, yan. Tapos ito, bumili rin ako ng ano, ng seaweeds, ayan. Kasi itong seaweeds na to, lagi talaga namin itong pinapapak. Actually, ano to, marami to eh kanina. Kaso nga lang, pinapak ng mga kaibigan ko yung ganito. Nakadalawang, ano yata sila, nakadalawang balot yata sila ng ano eh, ng seaweeds, yun. So, ayun. Ito lang yung ano natin. Ito yung aayusin natin ngayong araw na to. Kasi hindi natin siya naayos kahapon. So, ito nga pala mga katumbling, ayan. Yung mga pinamili natin, ilalagay na natin doon. Dito sa mga to, ayan. Kasi wala na tayong stock ko. Ayan, naubos na. So, eto mga to, ililipat natin doon. Katulad nito, ayan. Special mamon. Sabi ko nga sa inyo, ito yung pinapartner ko sa Century Tuna. Ito na yung nagsisilbing ano ko, lunch ko tsaka dinner ko. Ay, ito na yung pagkain ko the whole day. Kasi nga nagda-diet ako, diba? Tapos, ayan, napabili nga rin pala ako nitong mga to. Kasi nakita ko yung mga universities, ayan. UP Fighting Maroons, DLSU Green Archers, FEU Tamaraws, NU Bulldogs, UE Red Warriors, Adamson Soaring Falcons, Ateneo Blue Eagles, UST Growling Tigers, ayan. Kaya napabili talaga ako ng Nissin Cup Noodles na to. Yun, to support them, yan. Tapos, ito, bumili na ako ng isang box ng Mentos, ayan.
Para to sa mga bisita ko, yan. Tapos ito, kailangan na kailangan ko rin ng ganito. Kasi dito sa bahay, kapag ano, kumakain kami dito ni Joaquin o kaya ni Rihanna, meron kami natitira talaga mga pagkain na hindi namin nauubos. Ayan. Kailangan na kailangan ko na lalagyan ng ganito para kapag merong tirang ulam, pwede ko siyang ilagay dito tapos ilagay ko sa ref. Yun. Pwede pa siya makain mamaya or kinabukasan. Yun. Ito naman, sobrang importante ito sa akin kasi lagi ko itong ginagamit sa ano, sa lamesa, sa lababo, sa may mga basa, pamunas, or ano, yan talagang ginagamit ko yan. Tapos ito, paper plate ulit. Another paper plate, yan. Tapos itong mga to, itong mga mold na to, ililipat natin doon. Yan, dito natin siya ililipat kasi wala na tayong stock. So, ayun mga katumbling, nilagay ko muna dito yung mga ano natin, yung mga mamon natin. Kasi hindi kasya sa ref, hindi siya kasya dun sa cabinet. So, hindi ko alam kung saan natin to ilalagay. Basta mamaya, pag-iisipan natin kung saan natin to ilalagay. Yan. So, ayan, ito naman mga chichirya natin. Ayan, nililipat natin siya dito. Kasi kailangan natin siyang lagyan ng stock dito. Ito, para din to sa mga bisita. Kapag may bisita ka, pwede silang kumuha dito para magmerienda. Ayan, ganyan. So, ilipat natin yung ibang stock doon. Ayan. So, ayan mga katumbling, nandito na po tayo sa most crucial part. Ayan. Ito mga to, ang dami kong ganito, omega sardines. Ito kasi yung pinapakain ko sa dalawa kong pusang maarte. Hindi kasi kumakain ng kanin yun eh. Tapos, ang bilis na itong maubos, kaya medyo dinamihan ko lang ng konti yung stock. Kasi, pag kumakain sila, tag-isa talaga silang dilata. Ganyan. Kasi hindi sila pwedeng pagsabayin. Mag-aaway sila. Yun. Tapos, bumili din ako ng ito, Maggi, yan, chili mansi. Kasi mahilig ako sa maanghang. Ito, ginagawa ko to minsan toyo. <laughs> Ginagawa ko sa usawan, kahit na seasoning siya. Tapos meron din ako mga Century dito. Sabi ko nga sa inyo, panida-diet ako. Ayan, kinakain ko Century at saka yung special mamon. Yun lang. Tapos, ayan, meron din akong ano, sardinas dito na fried. Kasi hindi talaga ako kumakain ng sardinas. Baka mamaya i-bash nyo ako, sabihin nyo ang arte-arte ko. Nagkataon lang talaga na hindi ako kumakain ng sardinas. Yun. Pangmasa pa naman. Pero kapag fried sardines, ayan, kumakain ako katulad nitong tausi. At saka ng, ano ba to? Ito, yung hot and spicy. Sabi ko nga sa inyo, mahilig ako sa maanghang. Tapos may Century tuna tayo dito na with calamansi. Yan. Tapos, more on ano tayo, mga milk, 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 milk. Yan. Puro tayong mga gatas. Sobrang mahal ng mga gatas ngayon. Grabe. Yan. Puro tayong milk dyan. Kasi kailangan ko ng stock ng mga milk. Kasi, alam niyo naman, di ba? Tapos, bumili rin pala ako ng dalawang mantika. Ayan. Kasi pag nagluluto dito si Rihanna, kailangan ng mantika. Yun. Tapos, itong mga to, ilalagay natin doon sa taas. Doon sa taas, yun. Tatanggalin natin yung mga butane gas natin. Yan. Tapos, yung iba na dilata, i-arrange natin sila dito. Yan, aayusin natin yan.
So, ayan. Dito na tayo sa mga gatas. Lalagay natin dito sa ref. Ito yung ano natin, ref natin. Actually, itong ano na to, ang tawag dito, pakwan. 3 days na to dito sa ref na to. Ito yung ginawa namin pulutan nung nag-inuman kami dito ni Rihanna. Yan. Tapos, ayan lang yung stock natin. Meron tayong konti, konti na lang yung ano natin. Del Monte, pineapple juice, water, tapos may Red Horse tayo dito. Tapos, ito yung Dolce natin. Tatlo na lang tong Dolce natin. So, hindi na ako masyadong bibili nito. Kasi yung gusto ko talaga yung Vita Milk. Yan. Tapos yung soda natin. Tapos meron pa dito another. Yan. Ilang piraso ng Red Horse. Kasi kapag uminom kami dito, isang case talaga yung binibili namin. Tapos pag hindi namin naubos, nilalagay lang namin dito. Yun. So, lalagay na natin yung mga milk doon. So, ito lang pala yung nabili nating mga ano, cleaning materials. Ayan. Meron tayong dalawang Zonrox. Tapos meron tayo ditong shampoo, Dove. Meron din tayong Cream Silk, Colgate, tsaka sabon. Yan. So, ilalagay natin itong mga to dito. Yan, dito. Ito, hindi ko alam kung nasa yung takip nito. Nawawala. So, dito natin lalagay yung mga yan. Tapos, yung mga shampoo naman, dito. Ayan yung nilagyanan ng mga shampoo at ng mga sabon. Tapos itong mga to, itatapon na natin itong mga to. <laughs> Hindi ko alam bakit nag-hoard na naman ako ng mga ganyan. So, itapon na natin yan. Red Horse, oh. So, sa ngayon, ito yung mga, hindi ko alam kung saan ko ilalagay. Pero dito muna itong mga to, pati yung butane gas na yun. Tapos yung ref natin, okay naman yung ano natin, puno na siya. Yan, punong-puno na yung stock natin sa ref, mga gatas. Tapos, ito ngayon, yung pag-iisipan ko kung saan ko ilalagay. Ito mga special mamo na to. Tapos, ito mga Nissin Cup noodles. Tapos itong seaweeds, yan. Pag-iisipan ko, hindi ko pa alam kung saan ko talaga sila ilalagay. So, ayun yung mga basura natin. Yan. So, hanggang dito na lang. Kasi medyo napagod na ako. So, kita-kits. Bye!